Guys, ayan, nandito ako sa Barangay Malubago. Ah, kasama ko si Kagawad Hernan Nieva. Ayan siya po guys.
Si mga ikaw po, aralion sa mga mapakita tiro
At tamang manonood ng basketball para po sa munisipyo Sipocot.
Ikaw, si Quintas.
Ayan, pakita ko sa inyo guys ang aking mga panonood din. Ayan, kasama ko pala po dito guys si, ano, si Joshua. Oh, Joshua, shout out.
Anong maray dyan sa karakula ng pati niyo?
Ngayon, signaling to play. Aatake si Pe. Number
Depensa lang, depensa!
ito. Perete, number twelve, two points. Perete, through the first flag. Nakaagaw na sayang. Almost steal para kay Jaro. Nakikialam po, dito sa Barangay Council ng Malubago. Si Ilaw po ang basketballan. Pop! Sa ilalim! Yes! Pinitik lang! Isa ito, number eight, sa Laroca. Pumukul na from way downtown. Hop! Si Oy! Kitang-kita si Perete. Number seven. Second quarter. Bola ng
Guys, ayan, nandito ako sa Barangay Malubago. Ah, kasama ko si Kagawad Hernan Nieva. Ayan siya po guys.
si mga ikaw po, aralion sa mga mapakita tiro
At tamang manonood ng basketball para po sa munisipyo Sipocot.
Ikaw, si Quintas.
Ayan, pakita ko sa inyo guys ang aking mga panonood din. Ayan, kasama ko pala po dito guys si, ano, si Joshua. Oh, Joshua, shout out.
Anong maray dyan sa karakula ng pati niyo?
Ngayon, signaling to play. Aatake si Pe. Number
Depensa lang, depensa!
ito. Perete, number twelve, two points. Perete, through the first flag. Nakaagaw na sayang. Almost steal para kay Jaro. Nakikialam po, dito sa Barangay Council ng Malubago. Si Ilaw po ang basketballan. Pop! Sa ilalim! Yes! Pinitik lang! Isa ito, number eight, sa Laroca.